Good morning.
Hello.
Good morning, afternoon. Afternoon na pala.
Afternoon na, after.
Ayan. So, kwentuhan mo naman kami sa tinatakbo ng character mo ngayon dito sa Asawa ng Asawa.
Ah, yung character ko dito sa Asawa ng Asawa Ko, grabe sobrang daming changes na na nangyayari kay Kwago, Kwago yung pangalan niya. Kasi from sa kuta, dun sa sa bundok, sa samahan namin na pinangungunahan dati ni Leon, eh, lumipat na siya, sumama siya kina Leon, kina Billy, dito sa siyudad, sa Patag.
Alasag.
And, ah, siyempre maraming adjustments yung character ni Kwago.
Pwede ilagay ka lang yung tampon. Oh,
Siyempre sanay siya sa kuta, sa yung sa environment na, ah, palaging may aksyon, may karahasan.
parang maganda yung Lexus. O naarawan ka lang.
Pero ngayon, ah, nat- actually si Kwago sinubukan niya rin mag-aral kasab- kasabay ni Billy, yung character naman ni Pat.
Palagi kasing gabi kinukunan niya.
And, ah, parang kinupkop na siya ng pamilya ni Leon at siya na siya sila na rin yung ano, yung naging pamilya niya. Tas dumagdag pa si Kausa na dating kalasag din.
Tayo mga workshop. Ano?
Tapos ayun, ah, sobrang laki ng pagkakaiba ng ng, ah, buhay ni Kwago ngayon tsaka noon.
Oh. Hapon din siya.
Naging drastic yung changes ng character mo. Pero ikaw ba personally, may, may relate ka ba sa personal life mo regarding changes? Drastic changes.
Hmm, ah, with regards to change kasi oo naman.
Parang so nasa prime time na
Um, la feeling ko lahat naman tayo makaka-relate pagdating sa change. Kasi I believe, ah, change is inevitable, <chuckles> 'di ba? And, ah marami din namang pagbabago sa buhay ko na napapansin ko ngayon na dati, kumbaga hindi ko na nararanasan noon.
Taping wise nakaisang taon na. Kasi nasa taon din kami ni Joel.
Katulad nga si Kwago, hindi niya na nararanasan ngayon ang maaksyon na buhay, ah, konti-konti na lang.
Seven, eight, seven months na naman.
Ah, ako dati siguro yung sim- yung simpleng buhay na akala ko dati, ah, hirap na hirap na ako as a kid.
Sana pero sana yung story.
<chuckles> Parang nami-miss ko yun sa sa kung anong buhay ko ngayon na eto, ah, na nag-artista na hindi ko naman in-expect dati na na, ah, na breadwinner ng family na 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 nagtatrabaho.
Yung mga story na hanggang doon lang talaga nagtuloy, parang na-stretch mo lalo yung maganda sana na you end strong pa rin.
<chuckles> And, ah, ayun, maraming changes actually and, ah, yung hindi naman lahat ng change na napapansin ko actually hindi naman lahat masama or nim- actu- maganda nga yung change, eh, para sa'kin. And, ah, yung iba on purpose talaga para siyempre to improve oneself, kailangan talaga magbago. And, ah, ayun, nakaka-relate naman ako kay Kwago in terms of, ah, with regards to change.
Yung Black Light, napapagod ka na nga.
Kaya ayan.
Kumusta ka sa set? Kung sino yung mga nakaka-bond mo sa
Pang July na rin siya, di ba?
Ang kasama ko lagi sa, sa standby area, sa set, si, si Ka Leon, si Joem Bascon.
Next week po.
Sobrang naging close na kami. Nauna na nung una, ah, syempre magkakasama kami, parang nung unang days ng taping, hindi pa maka, hindi pa masyado magka-close na tahimik lang sa, sa tent, tahimik lang sa standby area, sa set.
Dami ring shifting story dito
Ah, tulog lang kami, kanya-kanya. <laughs> Tapos nung nagtagal na, eh, kami lang din magkakasama, parang naging sobrang close na kami, nagkukulitan na lang kami.
May nabibigay ba siyang advice as a kuya or
Si Kuya Joem, hindi masyado nagbibigay ng advice yan.
King talaga siya ng G M A.
Kasi sasabihin niya, oh, magaling ka naman, alam mo na yan.
Hmm.
Tapos, pero, ah, nakaka-, na, nakagbibigay siya ng advice pa-, para sa akin sa pamagitan ng pag nakikita ko siyang umaarte, pag yung performance niya, mm, doon ako nakakakuha ng pinaka-advice niya sa akin.
Yun naman talaga ang gusto niya, mag-action. Kahit sino yung ipa-pencil sa
Pero as a kuya, sobrang sweet niyan, sobrang kulit. Parang mas bata pa sa'yo kung umasta, <laughs> parang gano'n.
Ah.
Ang kulit niya sa set and lalo na sa standby area namin. Siya yung pinakamakulit, tsaka siya yung pinakamarami, eh, siya yung kumukuha ng mga pagkain, <laughs> tapos binibigyan niya kami.
Second season po.
Hmm.
Tapos yun nga, ah, kasi sila ni Direk Laurice, parang, ah, dati pa sila mag-work and, ah, ah, alam na niya kung paano si Direk Laurice.
Dito siya pinakawalan talaga ng
Tapos kapag kami medyo kinakabahan sa, sa set or sa kanya, parang inaano niya lang kami, in-encourage niya lang kami na, ah, ganyan lang yan, ah, gawin mo lang to, gawin mo lang yung gusto niya. Yung ganun yung mga payong binibigay niya.
Anong pakiramdam na na-extend na naman kayo?
Grabe. <laughs> Akala ko nga nung una mad- mabilis mawawala yung character ko. Parang yung character ng actually nung Kalasag akala namin mawawala agad kami. Well, true enough naman dun sa ibang Kalasag <laughs> nawala naman sila. Pero yung character ko, parang initially dapat, ewan ko lang ah, pero parang feeling ko mawawala din. Pero thankful na nandito pa rin. And, uh, grabe, hindi, hindi, lahat kami nagulat na sobrang minamahal ng tao yung, yung istorya. And, uh, ka-, kahit ako rin, na, na-hook na rin ako kasi humaba na ng humaba, nabuk-, nabuksan na yung mga, uh, istorya dati na hindi naman na, hindi na tackle. And, uh, wala, ang, ang ganda lang na dumadami pa yung, uh, story and yung characters rin. Kaya, yun, salamat.
Speaking of bagong characters, ano yung connection mo dun sa bagong character na papasok?
<laughs> Ah, connection, ah, well, yung pa-, bagong papasok, hindi ko alam kung dati siyang Kalasag din. And, uh, wala masyadong connection si Kwago doon. Ang pinaka-connection niya siguro is yung connection niya kay Billy.
Yun na lang. O mamaya, ma-spoil ko.
Ayan,
<laughs>
Oo, andyan na siya.
nakita na sa background.
Ay!
Oo.
Saan na siya?
Yes, nakita na siya.
Nako. Wait lang guys. Bird nyo na lang. <laughs>
Kamusta naman ang preparations mo sa G M A Gala?
Okay naman. Uh, actually, medyo na-late ako mag, mag-prepare. Pero sabi naman ng designer tsaka ng stylist, kaya naman nilang gawin agad. Uh, nakapagpasukat na ako. And uh, kaya ako kung napapansin nyo, baka yung nag, nagpa-derma ako recently, <laughs> baka makita sa camera, ewan ko.
Ah,
And uh, okay naman, na- na-excite ako makipag-mingle sa crowd.
meron ka bang kasama sa sa venue?
Wala eh. Wala eh.
Bakit?
Bakit naman?
<laughs> Ah, uh, hindi, gusto ko samahan siguro yung uh, uh, asawa ng asawa ko, family, para happy lang kami. <laughs>
Pero ano yung nilook forward mo sa gala this year?
Um, sa gala, siguro mas marami kami. <laughs> Yan yung nilook forward ko. Ah, katulad ng last year, sa masaya lang. Hmm, yeah.
Hmm, invite mo.
Ay,
Hmm.
kasi ito.
Pa-invite mo mag manood sila ng
Sure. Asawa ng asawa ko. <clears throat>
ano sa.
Game? Ah, mga kapuso.
Go.
Okay. Mga kapuso, syempre huwag niyo po pa rin kalimutan manood ng uh, ang Bisyo ng Bayan Gabi-Gabi, ang asawa ng asawa ko, Mondays to Thursdays, nine thirty-five p m. Thank you po.